Sugod ugmang adlaw, Abril 11, hangtod sa katapusan sa bulan sa Abril, ipatuman na sa tanang pampublikong tulongaan ang half-day classes. Kasabot ni ini tugutan ang mga eskwelahan nga magpahigayon og klase sa mga tulongaan gikan alas 6 sa buntag hangtod na alas 12 sa udto base usab sa rekomendasyon sa Division Office sa Department of Education sa Jensen. Ako ng suggest nga until end of April na para di na tamar maghinung-hinung bitaw kada allowance magtan ta. Ikaw oh. wala <laughs> tuwa nang dili kwan ba. Mm. Dili definite ma sige pag-mastress ana sige ana punak. Mm -hmm. Dugang ni Isagani Dela Cruz, Schools Division Superintendent sa DepEd Gensan, dunay usa ka pribadong eskulahan nga mihangyo nga dili mosalmot sa shifting sa klase, gumikan air conditioner man ang ilang eskulahan samtang gihatag na ni Carlito Rocafort. Regional Directors sa DepEd 12 kung magdeklara og half day classes ang mga tulongaan ang yan lang masiguro nga dili maputol ang pagtuon sa mga estudyante Of course uh, they had to to follow some uh, DepEd issuances especially when uh, uh, especially po when there is a a, a suspension of face-to-face uh, -face classes immediately they will shift to they will shift to uh, Alternative delivery modes such as uh, yes such as modular distance learning, uh, online uh, online classes and other form of uh, of alternative delivery mode. Uh -uh. Sa ulahing dato sa DepEd Jensen, misa ka na sa 2,500 ka estudyante ang nakasinati og pagpanakit sa ulo, samtang na sa 200 ang nakasinati og nose bleeding tungod sa tumang kainit. Sagad sa heat index o kainit na nasinatian sa mga tao sa Jansan, ang nagdula sa 38 hangtod 40 degrees Celsius gumikan sa El Nino. Pinominon, gilauman usab karong hapon o gabi eh, ang pagpagawa sa executive order gikan sa mayor o sa syudad, kalabot ni Ini. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richal Gubalani, sa Brigada News, Jensen. Brigada News!